Sa mundo ng showbiz na puno ng ningning, intriga at pagbabago, may ilang bituin na tunay na tumatatak sa alaala ng madla, hindi lamang dahil sa kanilang ganda at husay, kundi dahil sa kanilang tibay at kakayahang bumangon. Isa na rito si Katrina Halili, ang babaeng minsang itinanghal na pinaka-sexy sa balat ng telebisyon, ngunit higit pa roon ay naging simbolo ng pagbangon at katatagan. Si Maria Katrina Irene P. Halili ay sinilang noong 4 ng Enero 1986 sa lungsod ng Quezon, ngunit lumaki sa El Nido, Palawan. Sa lugar na iyon, sa likod ng mga bundok at tabing dagat, humubog ang isang dalagang may pangarap na mas malawak kaysa sa abot tanaw ng karagatang kanyang kinasanayan. Sa kanyang murang kaisipan, alam niyang may mas malaking mundo sa labas ng kanilang isla at hindi siya nagkamali. Pumasok siya sa showbiz sa pamamagitan ng Starstruck, ang reality-based talent search ng GMA Network. Doon, hindi man siya ang nanalo, siya naman ang lumutang. Mula sa pagiging villainess sa mga teleserye, lalo na sa mga papel bilang kontrabida, naging kilala si Katrina bilang reyna ng kasamaan sa primetime. Ngunit sa likod ng mga malalagim na titig at malulupit na linya ay isang aktres na patuloy na hinuhubog ng industriya at ng mga pagsubok. Hindi naging madali ang lahat para kay Katrina. Sa gitna ng kanyang pag-angat, nasangkot siya sa isang kontrobersyal na iskandalo na sumubok sa kanyang pagkatao at karera. Ang mapanuring mata ng lipunan at mararahas na salita ng publiko ay naging tila mga sibat na tumusok sa kanyang pagkababae. Ngunit sa halip na tuluyang maglaho, ginamit niya ang pagkakataong ito upang magmuni-muni, lumayo sa ingay at muling tuklasin ang kanyang sarili. Ang kanyang pagbabalik sa telebisyon ay hindi lamang pagbabalik artista. Ito'y pagbabalik loob sa kanyang tunay na layunin, ang maging huwaran ng pagbabagong buhay. Sa kanyang pagiging ina, mas lalong nahubog ang kanyang pananaw. Si Katrina, na minsang ikinahon sa mga mapanirang imahe, ngayon ay isang ina, isang babaeng matatag at isang artistang mas malalim at mas may hugis ang sining. Ngayon, patuloy pa rin siyang lumalaban. Hindi upang patunayan ang sarili sa mga mapanghusga, kundi upang ipakita na sa bawat pagkadapa, may puwang ang pag-angat, sa bawat sugat, may puwang ang paghilom. Ang kanyang buhay hindi isang perpektong kwento, ngunit sa pagiging totoo nito, doon siya naging inspirasyon. Hindi siya ang babaeng prinsesa ng klasikal na alamat, kundi siya ang babaeng itinapon ng alon, nasugatan ng bato at muling lumangoy paahon, dala ang kanyang dangal, dignidad at muling pag-asang lumipad. Sa mundong ang ningning ng kamera ang nagsisilbing araw at ang palakpak ng madla ang simoy ng hangin, madaling limutin na sa likod na bawat ngiti ng artista ay isang pusong marunong masaktan. Si Katrina Halili, ang babaeng hinangaan, inusig at muling niyakap ng publiko, ay isang buhay na patunay na ang mga bituin ay hindi laging matatagpuan sa langit. Minsan, matatagpuan sila sa ilalim ng unos. Una siyang nasilayan sa telebisyon bilang isang mapanuksong kontrabida. Ang kanyang mga matang tila may lihim at kanyang bawat kilos ay may kuryenteng naglalakbay sa pagitan ng ganda at panganib. Ngunit sa labas ng script, may istoryang hindi isinulat ng direktor. Isang istoryang tunay, masakit at kumakain ng loob.
Noong 2009, isang malaking skandalo ang yumanig sa kanyang mundo, isang pribadong video na dapat sanay nanatili sa pagitan ng dalawang taong nagtiwala sa isa't isa ay inilantad sa madla. Si Katrina, ang biktima, ay naging tampulan ng panlalait at paghusga, hindi lamang sa internet kundi maging sa mga hapagkwentuhan ng mga hindi nakakaunawa. Sa isang lipunang madalas humusga sa babae kaysa sa lalaki, mas naging mabigat ang krus na kanyang pinasan. Sa Senado, sa harap ng mga mambabatas, nakita ng buong bansa ang kanyang luha, luha ng isang babaeng hindi humihingi ng awa, kundi hustisya at pag-unawa. Ang iskandalo ay tila kulog na sumabog sa kanyang karera. Nawalan siya ng mga proyekto at pansamantala siyang lumayo sa mata ng publiko. Ngunit hindi siya nawala. Tumahimik siya upang maghilom, hindi upang magtago. At nang siya'y bumalik, dala niya ang isang anyo ng tapang na hindi kayang ikahon ng kahit anong balita. Pagkalipas ng ilang taon, isang bagong kabanatang binuksan sa kanyang buhay, ang pagiging ina. Sa kanyang anak na si Katrens, natagpuan niya ang bagong kahulugan ng pag-ibig. Bagamat hindi na sila nagpatuloy ng ama ng bata, si Katrina ay buong tapang na naging isang single mom. Hawak ang kanyang anak at ang pag-asang muli siyang makakabangon. Sa bawat pagsubok, sa bawat tanong tungkol sa kanyang nakaraan, siya'y naging totoo, walang palusot, walang pagtatakip. Hindi niya kailanman itinangging siya'y nasaktan, ngunit hindi rin niya itinatagong siya'y lumaban. Isa pang hamon na kinaharap ni Katrina Halili bilang isang ina ay ang kalusugan ng kanyang anak na si Katrens. Sa ilang panayam, inamin ni Katrina na dumaan ang kanyang anak sa ilang seryosong karamdaman na nagdulot ng takot at pangamba sa kanya bilang magulang. Bagamat hindi niya detalyadong inilantad ang uri ng sakit upang mapanatili ang privacy ng kanyang anak, naging malinaw na ang karanasan niyang ito ay nagpatibay sa kanyang pagiging ina at nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang buhay. Ang pagtanggap sa katotohanan na ang kanyang anak ay may kinakaharap na kalusugan ay nagdulot kay Katrina ng panibagong lakas upang labanan ang anumang pagsubok. Ginamit niya ang kanyang karanasan bilang inspirasyon upang magbigay ng babala at pag-asa sa ibang mga magulang na dumaraan sa katulad na sitwasyon. Sa kabila ng sakit at mga pagsubok, pinili ni Katrina na manatiling matatag para sa kanyang anak na nagpapatunay na ang tunay na katapangan ay makikita sa pagmamahal at pag-aalaga, lalo na sa gitna ng unos. Hanggang Hulyo 2025, ang relasyon nina Katrina Halili, Dr. Hayden Kho at Dr. Vicky Belo ay nananatiling maayos at puno ng respeto. Matapos ang mga kontrobersiyang kinasangkutan nila noong 2009, nagkaroon sila ng pagkakataong magkaayos at magpatuloy sa kanilang buhay. Ayon kay Katrina, nakamove on na silang lahat at masaya na sila sa kanilang buhay. Bagamat hindi niya nais magbigay ng detalye tungkol sa kanilang personal na pagkikita, malinaw na ang kanilang relasyon ay puno ng respeto at pag-unawa. Sa ngayon, si Katrina ay patuloy na nagpo-focus sa kanyang karera at pagiging ina. Siya ay kasalukuyang bahagi ng GMA Afternoon Prime series na Mommy Dearest, kung saan kasama niya sina Camille Prats at Shayne Sava.
Sa isang panayam, inamin ni Katrina na siya ay inspiradong magpatuloy sa buhay at masaya sa kanyang kalagayan. Isa si Katrina sa mga pangunahing tauhan ng teleseryeng Mommy Dearest na ipinalabas sa GMA Afternoon Prime. Ipinahayag ni Katrina na siya ay masaya at nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik ng mga manonood sa kanilang proyekto. Bilang isang ina, mas pinili ni Katrina na maglaan ng oras para sa kanyang anak na si Katie na may mild autism. Ibinahagi niya sa kanyang vlog kasama si Ivana Alawi ang kanyang hamon at saya sa pagiging magulang sa isang batang may espesyal na pangangailangan. Ayon sa kanya, ang therapy at tamang pag-unawa sa kondisyon ni Katie ay malaking tulong sa kanilang relasyon. Sa isang panayam, inamin ni Katrina na siya ay inspired at masaya sa kasalukuyan niyang estado. Bagamat hindi niya binanggit ang mga detalye, ipinahayag niyang nais niyang ituro kay Katie ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili. Ito ay matapos ang isang taon mula nang pumanaw ang kanyang nobyo na si Jeremy Guiab. Bagamat kasalukuyang gumaganap sa mga positibong karakter, inamin ni Katrina na namimiss niya ang mga kontrabida roles na kanyang ginampanan dati. Ayon sa kanya, nakakapagod man ngunit masaya siya na patuloy siyang pinagkakatiwalaan ng mga ganitong papel. Sa kabuuan, si Katrina ay patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa marami. Ipinapakita ang kahalagahan ng pamilya, trabaho at personal na kaligayahan.